Okay.
Uy, mga bay, ayan na nakuha natin mga bay. <laughs> Hala ka mga bay. Nako, nakahalo-halo mga bay. Tingnan nyo. Oh. Merong mga basura, merong, oy, mga vitamins. Wow! <laughs> Ayan oh, may Coca-Cola pa mga bay. Hala ka. Oh, ang daming vitamins. Tingnan mo. Tingnan mo mga bay. Tingnan natin dito sa kabila. Ay! Ay, ito, ito mahal. Ito mahal. Hala ka. Uy, mga, hala, mahal. Mga chocolate mahal. Oh my God. Wow, ang dami. Oh my God. Oh, andito pa. Lala. Ayaw pa. Ayaw pa. Hala, mahal. Look, Donatos mahal. Hala, basura ang iba. Oh, wow. Hala, mahal. Tingnan mo. Tingnan mo, mahal. Hala, merci, mahal. <laughs> Hala. Tingnan mo, mahal. Hala. <laughs> Hala, naku. Ang dami mga bay. Hoy, mga bay. Ayan na. Ayan. Tingnan mo, nakuha natin. Oh, ang dami. Eh, ano ko to? Ayan. Ayan. Ibahin natin ang basura mga bay. Kasi ayan mo, tingnan mo, nakuha ko. Ayan oh. Sobrang dami. Ayan. Ayan. Puro. Ayan. Oh. Puro vitamins. Buti na lang tayo nakakuha nito. Kasi ito'y importante. Buti na lang binigay ko sa kanya mga pagkain. Kasi sabi niya, homeless siya. Oh, ayan. Oy, may Coca-Cola ako mga bay. Mm, na-open lang siguro to. Tapos ito nang ginawa nila, tinapon na. Nabukas lang siguro to. Ayan. Hindi na ako bibili ng ano, ng Coca-Cola. Marami man akong makukuha sa basurahan. Ayan, oh. Uy, prenatal one mga bay. Coca-Cola pa rin. Coca-Cola. Ang daming chocolate. Diyos ko naman, ang daming chocolate, oy. Ayan, oh. Ano kaya to? Ah, hindi ko nabasahin yan. Ayan. Katatapon lang yata nito. Uy, kajackpot natin, oy. Oh, ang daming vitamins nito. Yan, yay! Isang buong Coca-Cola ang nakuha natin. At jackpot, jackpot. Ayan. O, ayan mga bay. So, ayan yung nakuha natin sa isa. <laughs> Ayan, oh. Isang chocolate. Maraming chocolate. Ayan pa. Oh, mga Merci, Merci. Merci. Ayan. Ah, Donatos mga bay. Ilahi na tong Donatos. Oh, ito, marami ito. Hala ka. Wala to sa una kong kuha mga bay. Oh. Binuksan ang kuan, oh. Binuksan ito, oh. Oh, ayan. Marami siya. Marami. Ayan pa mga bay, oh.
Ang daming Merci. Best by twelve December mga bay, December. December, not bad. Sus, kadagko ani kani siya kay. Ah, kani mga bay, tan-aw na to. Ah, December, December paghihapon. O ayan mga bay, oh. Mga bay, itong klaseng to mga bay, mas sobrang masarap nito talaga mga bay. Ang sarap nito. Maano tayo. Ay, ang daming donatos mga bay. Masarap ito oh, donatos. Maliliit na donut mga bay, pangbaon mo mag-trip ka, mag-drive, kahit saan ka papunta. Ito, donatos to. Ayan. Basura day kasi bukas mga bay, buti na lang nagdesisyon talaga ako ngayon na mamasura mga bay. Kasi sabi ko bukas na lang sana. Naku, hindi, bahala na mag-drive ako sa ma, sa ngit-ngit mga bay. Kasi si Mahal nandito man magbantay sa bata. So talagang dinrive ko mga bay. Hala mga bay, ito pa oh. Uy, nako, ang dami. Nako, ang dami natin nakuha. Ito pa mga bay, di na palito nimo. Sus, Ginoo. Ay, nakapalit-palit ipadala. Hindi ko rin to ibaligya mga bay. Kaya ibigay ko na to sa aking mga followers na mga solid. Oh, anong gagawin ko, ha? Gusto ko pa ba bibili? No, hindi na. Oh, ayan oh. Hindi na tayo bibili mga bay. Kasi pag bibili ka pa, doble-doble lang. Oh, di ba? Hindi na muna kailangan bumili. Oh, ayan. Hoy, goy, kadami. Hala. Hala ka mga bay, tanawa. Sea salt caramel. Sea salt caramel, lami kay ni. Oh, eleven. Ang sarap nito mga bay. Ang dami, oh, tingnan mo paano tinapon. Mga bay, grabe. Isang ganito ang binigay ko sa kuan, sa homeless. Isang ganyan. Pagtingin ko talaga, pag carry ko, sobrang bigat talaga. As in. Mm, ayan, ang bigat. Mercy, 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 dami. Mercy, mercy. Hala, kadami. Hala, lahi siya flavor mga bay. Raspberry ang flavor niya. Mm, wow. Salt caramel, raspberry.
Wow. Ayan mga bay. Ayan ang nakuha natin. Ito garbage na to eh. Ayan, garbage na to mga bay. Hala, patay. Ang kuan. Ang ilaw mga bay, nahinto. Saglit lang mga bay. So ayan siya. Ayan yung mga nakuha natin. Meron pa pala nitong Mercy. So ang Mercy, kurabing daghana. Ito mga bay, dalawa nito. Tatlo pala. Itong malalaki. Ayan, marami. O, para makita nyo talaga. I-educate natin. Ay, patay ka. Hala ka. So, ayan siya mga bay. Ayan, nakuha natin. Ang daming Donatos. Ayan, oh. Mm. Ayan. Ilan yan? two, four, six. Tapos maraming Coca-Cola. Ang ito, dalawa na malalaki. Iba-ibang flavor yan, oh. Kung nakikita nyo, grabe. Ah, ito ay sea salt caramel. Ito assorted din siya. Hala, dark cacao. Akin yan mga bay para sa kung dug dugon ko mga bay. Kung dugon ko. Tambal na ang ang dark chocolate sa dugon mga bay. Tapos ito, two, four, six, eight, eight niya. Ito pa. Agoy. Ilan yung piraso na yan, oh? two, four, six, eight din siya. Tapos eight din yung blue. Sea salt caramel o raspberry. Tapos itong Mercy, ilan? Ah, lima ang Mercy. Ayan, lima. Tapos isang KitKat, maraming Coca-Cola. Mga mga vitamins, melatonin, oh, pang sleep mga bay, oh. Ito, oh, beat the bloat, bloated, mga bloated, oh, yan, mga vitamins, oh, children's vitamins, ito. Ah, mga vitamins mga bay, mga vitamins. Oh, hindi ko alam kung anong story ng vitamins, pero kahit ano pa man ang story ng vitamins, kung ayaw nyo niyan mga bay, yung pamilya ko kumakain ng ganyan mga bay. Gumagamit sila ng ganyan. Kana pa bay, di palito nato mga bay. May iba kasi na mga maarte, padalhan mo na nga lang, nag-iinarte pa, nagreklamo kay mga kuan ko no na bisbay. Sus, wala sila kay baw ang bisbay. Sa tindahan ra na mga bay, ang bisbay. O bis nila nga baligya maura na, pero ang expiration lahi na, after one year pa na. O one twenty-four. Hala, one twenty-four? twenty twenty-four? O naa siya expiration date ika twenty twenty-four January. Mm. Kana mo'y na expiration. So after ana ma-expire, one year na pod. O ito mga bay, vitamin D three o mga gamis o. Saan pa kayo bibili niyan? Ubusin nyo pag vitamins mga bay. Hindi, huwag kayong mag-inarte. Ito prenatal. Zero buntis dyan. Ito ang tumarin nyo. O ako, pag nabuntis ako, hindi na ako bibili. Ito na ang inumin ko. Mm, ito. Para lalaki mga bay, panggahi, o pangmatigas to. Hindi, joke lang. Panlalaki talaga to, vitamins. O, ayan.
Ito, pang matulog to mga bay, pang tulog. Oh, marami sila oh. Oh, guli, agay ka. La guli. Mabilis tumatulog ang guli eh. La, natulog na talaga, natulog na ang guli. Ayan, merong bitin, ayan, Flintstone mga bay, oh, pangla, sus, Ginoo ko, ang dami. Tapos, meron pang Centrum. Oh, Centrum. Dalawa ang Centrum, oh, sa dalawa. Yung Flintstones, marami ang Flintstones. So, ayan mga bay, ayan yung nakuha natin, di ba? So, sipag at tiyaga mga bay, gusto nyo ba makatikim niyan? Magiging solid kayo, magsikap kayo, mag-like sa akin, mag-share, at saka mga bay, ipang-share ang mga video natin. Ayan lang po mga bay, ang magsolid kayo. Mag-like, mag-follow, mag-share po mga bay kung gusto nyo magiging solid sa akin makatanggap nito. At saka be patient po, ayan. Patience is the key sa atin, no? Ayan mga bay. So ayan, see you po next time mga bay. Thank you so much for supporting Asianmama Dumpster Diving. Asian Mama Official po, huwag kalimutan i-follow. Thank you.